Ano nga ba ang gamit kong sasakyan? At gaano nga ba katagal bago ako nakapasok sa Grab? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to. Hi guys! Ako nga pala si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver. So sa mga video natin, maraming nagtatanong kung ano nga ba ang gamit kong sasakyan, kung matipid ba sa gas, kung may kinikita pa ba ako sa pagbibiyahe ko or napupunta lang sa gas. So yan ang pag-uusapan natin sa video na to. Nga pala guys, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin at i-click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa mga videos na ina-upload natin. Nga pala, mayroon din po pala tayong Facebook page na Buttered Husband. Uh, paki-follow na rin po yung Facebook page natin at pa-like na rin po. Dahil nag-upload din po tayo ng mga videos doon at mga update tungkol sa Grab. At kung may mga katanungan din po kayo regarding sa Grab, pwede po kayo mag-comment dito sa mga videos natin at sinasagot po natin yan at ng mga kasamahan natin ah, pag mayroon tayong oras at nakikita natin. Nga pala guys, ang ginagamit kong sasakyan sa panggagrab ay ang Mitsubishi Mirage G four twenty twenty-three model. Ito yung G L X, uh, C V T automatic. So bali ito yung pinaka entry level ng automatic. Bali nakuha natin siya nung March twenty twenty-three. Actually last year pa, year twenty twenty-two, nag, uh, naghahanap na kami. Nagtitingin-tingin na kami ng mga sasakyan na pasok sa budget at uh, pwede pang Grab. So ang napili nga namin ay itong uh, Mirage G four na automatic. So uh, nagustuhan namin kasi doon sa specs, pasok sa budget, mura lang, tapos sa, gasoli-, sa gasolina matipid, tapos pwedeng pwede talaga siya pang Grab. Nga pala itong G L X na Mirage ay napakatipid sa gas dahil ang makina nito ay one point two lang, gasoline engine and three cylinder lang, kaya sobrang tipid dito sa gas. Pagdating naman sa aircon, sobrang lamig ng aircon ng Mirage. Hindi ko lang alam doon sa mga naunang model kung ganun din kalamig yung aircon nila. Pero sa feedback ng, uh, aircon ng Mirage ay napakalamig po ng, uh, twenty twenty-three model ng Mirage. Uh, may mga pasahero nga ako na, uh, kino-compare nila yung ibang variant. So nagugulat sila kasi pagsakay nila sobrang lamig po ng aircon ng Mirage. Actually pag sa umaga ako nabiyahe, nakaset lang sa one yung ano ko, yung uh, aircon ko. So pag mga magbabandang tanghali na, mga bandang alas diyes, alas, alas nuwebe, alas diyes, uh, nilalagay ko na sa number two. So pag sobrang tirik naman ng araw, nilalagay ko naman siya sa number three. So hanggang number three lang nilalagay ko yung uh, set ng aircon natin. And napakalamig na, lalong lalo na pag hindi ganun kainit yung panahon. So pero pag sobrang init talaga, sobrang tirik ng araw, uh, medyo nararamdaman din natin yung init, pero hindi ganun kainit dito sa loob ng uh, Mirage G four G L X.
And nga pala guys, yung aircon nito ay nasa harap lang. Uh, wala po itong aircon doon sa uh, likod. So kaya yung iba, pag, kung nakikita nyo yung mga uh, ibang driver, naglalagay sila ng maliit na electric fan para madagdagan yung lamig ng kanilang sasakyan doon sa likod. Nga pala guys, ang Mirage G four ay napakaluwag din ito dito sa loob. So maliit lang siya tingnan sa labas pero napakaluwag talaga ni, ng loob ng Mirage G four. And sa hatakan naman, uh, siguro yung iba sa inyo kung sanay kayo sa malalakas, malalaking sasakyan, so siguro mahihinaan kayo dito dahil one point two lang yung makina nito. Pero hindi ka nito bibitinin sa mga ahunan. Uh, dinala ko na to sa Tanay na tuloy-tuloy yung paahon, so hindi naman siya nagka-problema. And sa group pala ng uh, Mitsubishi Mirage, uh, yung iba dinadala nila dun sa Baguio, so hindi naman nagkakaproblema yung kanilang sasakyan. Kayang-kaya, kayang-kaya naman ng Mirage yung papuntang Baguio or Sagada. Nga pala guys, uh, bali naka ano na rin to, naka power steering. And uh, yung space nito, pa, bali five seven ako, so may isang dangkal pa siya uh, para dun sa space niya sa taas. And nga pala yung upuan nito <clears throat> dito sa driver side, uh, pwede siyang iangat, uh, pwede rin ibaba. So and nga pala yung ano nito, yung uh, manibela na adjust din ng tilt lang, hindi siya telescopic. And dun nga pala sa mga malalaking tao, uh, katulad ng bayaw ko, nasa ano siya, five eleven, so medyo sagad siya dito. Kitang-kita niya na yung ano, uh, bali pag binaba niya to, uh, <laughs> natatakpan na yung mukha niya. So parang sagad na sagad na siya dito. So sa mga pa average lang na height, mga five seven, five ten, kayang-kaya to. Pero doon sa mga six footer, so maliit tong sasakyan to para sa kanila. Uh, nga pala guys, kaya ito yung napili namin, uh, maganda naman yung feedback at saka pasok naman sa budget. Nga pala guys, yung presyo ng Mirage G four twenty twenty-three ay nasa eight hundred nineteen thousand. So depende yan sa mga dealer, may ibang nag-offer na mas mababa, yung iba naman mas mahal. So itong sa akin, yung presyo nito nasa eight hundred nineteen thousand pesos. And nga pala, ang monthly nito ay less than fifteen thousand. So nasa fourteen seven. So nga pala ang uh, dinown natin dito ay uh, bali eighty thousand yung down payment. And yung monthly nga natin ay nasa uh, less than fifteen thousand. So nasa fourteen thousand seven hundred something. So hindi ko matandaan yung exact amount uh, dahil auto deduct lang to dun sa ano, sa bangko natin. Nga pala, ito yung sasakyan namin naka-loan sa P S Bank. So kukuha ka ng account sa P S Bank, tapos doon automatic ibabawas nila doon yung monthly na uh, hulog para sa inyong sasakyan. So magdi-deposit ka lang, uh, automatic yung magbabawas every month yung uh, P S Bank doon sa pera mo para doon naman sa hulog ng inyong sasakyan every month. And nga pala guys, uh, yung Mirage G four sobrang tipid nito sa gas. So sa akin, uh, sa expressway naabot ko yung uh, fourteen kilometers per liter. So dito naman sa pag-grab natin, minsan umabot lang tayo ng ten to twelve kilometers per liter dito sa uh, Metro Manila dahil matraffic. So sa, isa, sa buong maghapon, ang nagagastos ko lang sa gas ay less than one thousand pesos. Uh, sobra-sobra na yung one thousand pesos, sobra-sobra na sa gas natin sa maghapon natin pagbibiyahe sa Grab. Kaya isa to sa mga nagustuhan namin na uh, brand uh, dahil sobrang tipid sa gas. And sa pyesa naman, wala naman masyadong problema sa pyesa ng Mirage dahil may pagawaan naman dito sa Pilipinas ng uh, parts ng uh, Mitsubishi. So hindi tayo gano'n nagkakaproblema sa mga parts. Although wala pa naman tayong pinapalitan dito, pero yun nga, uh, isa sa mga nakita natin na advantage pag uh, may planta dito sa Pilipinas para hindi na tayo mag-aantay pag in case mangailangan tayo ng mga parts ng ating sasakyan, hindi na tayo mag-aantay ng matagal. And nga pala guys, itong sasakyan kinuha namin sa Alabang Zapote branch ng Mitsubishi. Although taga Makati kami, pero maganda kasi yung offer ng ahente doon sa Alabang Zapote. And uh, hindi masyado mahirap. Uh, nung na-approve kami, uh, ilang araw lang, uh, for release na kagad yung sasakyan. So napakadali ng transaksyon and napakabait po ng ahente namin. And nga pala guys, uh, sinabi namin doon sa ahente namin na ipanggagrab nga namin. So uh, nung nalaman niya, uh, yung O R C R mabilis niya na inasikaso at in less than uh, one or two weeks uh, nabigay na nga sa atin yung O R C R, which is kailangan kasi natin sa pagproseso sa Grab. <clears throat> Guys, kung kailangan nyo ng ahente para sa sasakyan at kung may mga tanong kayo or sa mga gustong kumuha ng sasakyan at gusto nyo rin yung ahente ko, pwede nyo, pwede kayo mag-message dito sa video natin or pwede rin kayo mag-message doon sa Facebook page natin at pwede ko kayo i-refer doon sa ahente ng uh, sasakyan na uh, nag-ahente uh, dito sa amin. And in less than uh, one month nga, nung nakuha natin sa sasakyan, nakuha na rin natin yung plate number. So mabilis lang ang transaction, madali lang natin nakuha lahat. After nga natin nakuha yung mga requirements and in-apply na nga natin sa Grab. Nung time na yun, nung nag-apply ako sa Grab, uh, bali may uh, open na slot noon, bali ten thousand two hundred slot ang inopen ni Grab nung March. So bali pagka May, uh, nag-apply na nga ako kay Grab. So mabilis lang kay Grab, uh, bali after one month, uh, nung nag-apply ako sa Grab, bali tinext na agad nila ako na pwede na akong bumiyahe sa Grab. So mabilis lang uh, mag-apply sa Grab and mabilis ka rin makabiyahe. So in less than one month, tinext na nila ako agad para makabiyahe na sa Grab.
So sa mga nagtatanong kung gaano katagal at gaano ba kabilis yung transaksyon, so madali lang, kumpletuhin nyo lang yung requirements nyo para pagpunta nyo, para pagpunta nyo doon sa Grab, uh, hindi na kayo magka-problema. And then, uh, pag nakapag-apply kayo, pag may slot, mabilis lang kayo makapasok. In less than one month, makakabiyahe na kayo agad. Yun nga nangyari sa akin, nakabiyahe na tayo agad dahil may available slot nung time natin. And one month after makabiyahe tayo, uh, tinext tayo ni ulit ni Grab para naman sa C P C. Uh, bali, tinext tayo na maghanda na tayo ng mga requirements na pwede na natin ayusin yung para sa C P C. Uh, para tuloy-tuloy na yung pagproseso sa L T F R B ng ating uh, prangkisa para naman sa uh, maging tuluyan na nga tayong uh, maging tuluyan na nga tayong T N B S uh, driver and operator. So yun lang guys, sa mga nagtatanong sa atin kung gaano kabilis makapasok sa Grab at gaano ba katagal bago makabiyahe. So one month lang, pag mayroong slot, uh, makakapasok kayo kaagad kay Grab. And yun lang, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang yung video natin. Again, ito si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver.